Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kung pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang wakas ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Hesus sa kanyang mga alagad, ganito ang nasusulat. Kinakailangang magbata ng hirap at mamatay ang Mesiyas at muling mabuhay sa ikatlong araw. Sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa, magmula sa Jerusalem. Kayo ang mga saksi sa mga bagay na ito. Tandaan ninyo, susuguin ko sa inyo ang ipinangako ng aking Ama. Kaya't huwag kayong aalis sa lungsod hanggat hindi kayo napagkakalooban ng kapangyarihan mula sa itaas. Pagkatapos sila isinama ni Hesus sa labas ng lungsod. Pagdating sa Betania, itinaas niya ang kanyang mga kamay at pinagpala sila. Samantalang iginagawad niya ito, siya na may lumalayo paakyat sa langit. Siya ay sinamba nila. Pagkatapos, sila'y nagbalik sa Jerusalem, taglay ang malaking kagalakan. Palagi sila sa templo at doo'y nagpupuri sa Diyos. Gusto mo bang pumunta sa langit? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikapitong linggo sa panahon ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Ngayong linggo ring ito ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pag-akyat ng Panginoon sa langit o mas kilala sa tawag na Ascension Sunday. Marahil isa sa mga katanungan ng iba sa atin ay kung may langit nga ba? Siyempre, wala naman sa atin na, na, na marahil ay nakarating na sa langit. Subalit, tandaan na bilang mga naniniwala at sumasampalataya kay Jesus, tayo ay dapat maniwala na merong langit.
Sabi nga ni Father Joseph Villanueva, ang tinutukoy nating langit ay isang kalagayan sa piling ng Diyos. Ang langit ay kung nasaan ang Diyos, kung saan natin siya nakakapiling, kung saan ay walang kasalanan at puro kaligayahan lang ang ating mararanasan at puro papuri at pasasalamat lamang ang ating ibibigay o binibigay sa Diyos. Ang tanong ngayon, gusto mo ba na pumunta sa langit? Gusto mo ba na makasama ang Diyos? Alam ko ang sagot ninyo dyan ay oo. Subalit, karamihan sa atin ay magsasabi na ayaw pa nilang mamatay. Ang katotohanan ay mamamatay tayo balang araw. Mamamatay tayo na may pag-asa sa pangako ni Jesus na muling pagkabuhay, nakasama at kapiling ang Diyos sa paraiso. Ito yung isang bagay na dapat nating pagsumikapan na makamtan sa buhay natin. Harinawa sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay sa buhay pananampalataya, patuloy tayong magsumikap na gumawa ng tama at nararapat sa mata ng Panginoon, upang balang araw ay makamtan natin ang maluwalhating pagpasok sa kalangitan kasama ang Diyos. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, tulungan po kaming mapagsukmikapan na makagawa ng mga bagay na naaayon sa inyong kalooban, upang balang araw ay tuluyan kami makapasok sa inyong kaharian sa langit. Amen.